Grabe naman, Mayor Magalong. Nakakalungkot naman to. Nirerespeto ko po kayo kasi abogado po kayo. Pero kahit hypothetical pa yung usapan na yan o yung gusto mo, no? Hindi talaga pwede yung caretaker-caretaker na yan. Wala yan sa konstitusyon. Grabe naman kayo. Ano to? Apakan na lang natin ang saligang batas dahil may iba kayong gustong tao, may iba kayong gustong pangalan. At isa pa ha, bakit ayaw niyo kay Sara Duterte? Noong panahon ni President Duterte, marami din ha ang gustong pabagsakin siya dahil may Vice President naman daw. Andyan si Leni. Ngayon naman, si Vice President Sara Duterte na, pero ayaw pa rin ng iba. No? Ayaw ninyo. Diba majority naman sa Pilipino gusto si Sara Duterte? Diba? Ano pa ang silbi ng Vice President kung maghahanap pa kayo ng ibang tao o maghahanap pa kayo ng kung sino-sino? Diba? Kung wala sa Constitution, wala po yan talaga. Hindi pwede. Walang ibang mag-take charge kundi ang Vice President talaga. Siya ang susunod. Hindi yan pwedeng palitan ng kung sino-sino lang na gusto ninyo. Diba? Grabe naman, no? Sobra na talagang pag-apak ninyo sa Constitution. Ay, nakakalungkot.
Mayor Benji, sabi niyo po, sang-ayon kayo na maging caretaker si Ramon Ang kung sakaling bumaba sa pwesto ang presidente.
Hindi naman ganun. Kaya lang, hypothetical lang ang binanggit sa akin. Uh, Siyempre, well, uh, well-established, well-accomplished individual siya. Kaya hindi mo, ibig sabihin, hindi ako mag-hesitate kung sakasakali man na siya yung magli-lead ng caretaker. Pero this is a hypothetical uh, situation. Kaya siguro naisip nila na why don't we just simply have a caretaker government, someone to take over una, and then hand it over to a civilian authority. Kaya if there's anyone na nakikita nila siguro credible, it's Mister Ramon.
Hindi po ba kayo nag-aalala na wala to sa konstitusyon natin at ah, lalong mawawala ng mga confidence ang investors sa Pilipinas?
Uh, alam mo yung mga nangyari mga changes naman eh. Tulad ng nineteen eighty-six Revolution. Nakita mo, kumbaga, extra legal yun. Wala namang, hindi naman sang-ayon talaga sa Constitution yun eh. Pero
Ah, hindi pwedeng gawing excuse ang nineteen eighty-six ha. Oo, extra legal ang nineteen eighty-six Revolution, pero bakit? Kasi nagtatanggal ng diktador, di ba? May massive abusive, may people power sa buong bansa. Ibang-iba naman yung ano, sitwasyon ngayon. Hindi mo pwedeng gamitin ang extreme solution para baliwalain ang konstitusyon. Kung ganyan ang mindset ha nila. Ibig sabihin ba every time na hindi natin gusto ang president o may economic problem, may extra legal na lang tayo? Ano yan? Parang menu? Choose your own government? Hindi pwede ganyan, di ba? May saligang batas tayo, may rule of succession tayo, may vice president tayo. Bakit pa kayo no maghahanap ng iba? Aminin ninyo, ha? Takot ba kayo kay Vice President Sara?
uh, the situation calls for extreme solutions.